Sa mga pangunahing balita, 58 anyos na lalaki sugatan matapos masagasaan ng tren sa Legazpi City. Lalaki sugatan na pagsasaksakin ng lasing na kabarangay sa Sorsogon. Mataas na heat index naitala sa buong Bicol Region. Obra ng 70 Bicolano artists tampok sa Museo de Legazpi. 450-meter Boodle Fight tampok sa Tahong Festival sa Sorsogon. At bigating beauty queen sa bansa tampok sa Grand Santacruzan sa Bulan, Sorsogon.
Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Biyernes, ika-30 ng Mayo, taong kasalukuyan. Maswerteng nakaligtas sa tiyak na kamatayan ng isang 58 anyos na lalaki matapos na masagasaan ng tren sa Legazpi City kagabi. Biktima, dati na rin umanong nasagasaan ng tren noong nakaraang taon. May report si Hercules Barbacena.
Sugatan ang 58 anyos na lalaki matapos na masagasaan ng tren dakong alas 9 ng gabi sa EM's Barrio, Legazpi City. Kinilala ang biktima na si alias Lando, residente ng nasabing barangay. Kwento ng kinakasama ng biktima, patulog na siya nang marinig niya na nagkakagulo sa labas ng kanilang bahay at nang alamin kung ano ito, doon na tumambad ang duguan niyang live-in partner.
Kasubanggi, warang nang tawo, ta 8:45 na garo ito. Ako nang, yaon naman ako sa laog. Kaya wala nakamangno sa iya. Madunungon kaya siya kang inot nganing May, kan last year na Mayo. Kung di ko siya nakabig, Pwedeng kan last year pang Mayo, na diskuido na siya dyan.
Ayon sa tagapagsalita ng Legazpi City Police Station na si Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, nasa impluwensya ng alak ang biktima nang makatulog sa riles at mabangga ng tren. Nakasigaw pa umano ang biktima kaya nahila pa siya ng kanyang mga kabarangay at naisugod sa ospital.
Kami po ang makikipag-coordinate sa kanila. Usually naman, kung ano po ang maitutulong nila sa biktima, voluntary.
Dahil sa insidente, naputulan ng kanang paa ang biktima. Napag-alaman din na dati nang nasagasaan ng tren ang biktima noong nakaraang taon matapos na makatulog sa riles dala ng kalasingan at naputulan ng mga daliri sa kamay. Nananawagan naman ng tulong ang kinakasama ng biktima.
May gusto man tumabang, ako ko man. Maski sa kuyan lamang, sa bulong, alkayan. Dai ko pa ngani aram, ta nalaog pa sana baga. Dai ko pa aram kung ano ang mga kaipuhan kaito, ta putol ngani. Kung siyempre, may mga gagamiton tong bulong.
Sugatan rin ang isang lalaki ng pagsasaksakin ng lasing niyang kabarangay sa Prieto Diaz, Sorsogon. Agad naman na nahuli sa hot pursuit operation ng sospek. May report si Rose Bilista.
Sugatan ang isang 25 anyos na lalaki matapos siyang pagsasaksakin ng lasing na kabarangay sa San Fernando Prieto Diaz, Sorsogon, bandang alas 10:30 ng gabi nitong Miyerkules, Mayo 28. Kinilala ang biktima na si alias Jason, binata at residente ng nasabing barangay, habang ang sospek ay kinilalang si alias Ed, 45 anyos. Batay sa investigasyon, inabangan ng sospek ang biktima sa isang iskinita, sinapak at hinamon na lumaban sa kanya.
Eh, habang nakatambay naman itong victim sa may tindahan kasama yung mga barkada nagbibiruan, dumating daw po itong suspect. Tapos tinutukan daw yung victim ng kutsilyo. Tapos nagsabi daw po yun ng suspect na tirahon ko ini. So may kasama din po yung victim kaya pinaiwas nung barkada ng victim. Pinaiwas yung victim ng barkada niya. Tapos umuwi. Tapos maya-maya, ma'am, yung pauwi na yung victim, inabangan naman nitong suspect sa may iskinita. Ngayon po, bigla daw po itong sinapak. Tapos pilit daw na pinapalaban. Eh, sabi man ng victim, ma'am, hindi siya lalaban kasi may respeto kasi medyo may ano sila, parang May mga relation pa man yung mga pamilya nila. Tapos, hindi daw ito, sir, na ano na suspect, sinapak ba daw siya ng ilang beses. Pagkatapos po, ma'am, nung pagsapak sa kanya, tumakbo daw po siya pauwi. Tapos nagsumbong sa papa niya.
Nagtamo ng apat na saksak sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan ang biktima, habang mabilis na tumakas ang sospek na agad naman na nahuli sa ikinasang hot pursuit operation ng otoridad ng sumunod na araw.
Yun na, ma'am, nagpang-abot na sila at nakipagbuno daw siya hanggang nahulog siya sa kanal. Kasi nung naramdaman niya nang may tama siya, tumakbo siya agad pauwi sa bahay nila, kaya nakaiwas siya doon sa suspect.
Nagpapagaling pa ang biktima sa ospital. Nasa kustodiya naman ng Prieto Diaz MPS ang sospek at mahaharap sa kasong frustrated murder. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
Sa ibang balita, mataas na heat index naitala sa buong Bicol Region ngayong araw. Rainy season inaasahan namang papasok sa susunod na linggo. Narito ang aking report.
Ngayong tag-init, parating sinisiguro ng 49 anyos na si Marites Rotobio ng Barangay 24 Rizal, Legazpi City na sapat ang kanyang naiinom na tubig lalo na tuwing nagbabantay siya sa aircon and refrigerator repair shop ng kanyang asawa. Aniya, ito ang pinakamaiging paraan para maibsan ang init ng panahon.
Mag-ingat sana sa ano, sunog, tapos sa mga ano, magkayab-kayab, mag-inom na tubig para iwas ano, at ano to, attack sa ano.
Ayon sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, pumalo sa 44 degrees Celsius ang heat index sa Sorsogon at Catanduanes, 42 degrees Celsius sa Masbate, 41 degrees Celsius sa Camarines Norte, 40 degrees Celsius sa Albay at 38 degrees Celsius sa Camarines Sur. Magpapatuloy pa raw ang maalinsangang panahon sa mga susunod na araw.
Frontal system naman po nakakaapekto sa eastern section ng Northern Luzon. Ngayon na Biyernes, asahan po natin na partly cloudy to cloudy skies ang mararanasan dito sa Bicol. Expect natin po na generally good weather condition po tayo until over the weekend.
At sa kabila ng maalinsangang panahon, posible pa rin umanong magkaroon ng localized thunderstorm sa rehiyon ngayong linggo.
Kaya pinapayuhan po natin yung mga residente na patuloy na uminom ng tubig, iwasan po yung matagal na pagkabilad sa araw at gumamit ng mga pananggala sa init katulad ng payong o sombrero at magpahinga sa mga malalamig na lugar.
Samantala, sa susunod na linggo, posible raw na papasok na ang rainy season. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Ilulunsad sa Legazpi City sa darating na Hulyo ang BDO Fiesta. Pagsulong sa financial literacy, layon umano ng aktibidad. May report si Mel Moral.
Magsaya habang natututo sa BDO Fiesta 2025. Ang nationwide financial literacy campaign ng BDO Unibank na gaganapin ngayong darating na July 19, 2025 sa SM City Legazpi. Ayon kay Hani Madrilejos Reyes, Senior Assistant Vice President at Media Relations Head ng BDO Unibank Incorporated, layunin ng BDO Fiesta na gawing masaya at madaling maunawaan ang pag-aaral tungkol sa pananalapi. Dagdag pa niya, susi ito para matulungan ang mga Pilipino, lalo na sa Bicol, na maayos na mapamahalaan ang kanilang pera at magplano para sa isang mas magandang kinabukasan.
Isa yon sa tugon namin para sa financial inclusion din kasi kailangan talaga mas mapalawak pa yung edukasyon or yung level ng familiarization ng mga tao tungkol sa kahalagahan ng banking.
Layon din ng BDO na mailapit ang kanilang serbisyo sa publiko, lalo na sa malalayong komunidad na hindi naaabot ng magagandang oportunidad.
Alam namin kung gaano kahalaga ang pagbabangko, no? Katulad nga ng nabanggit namin kanina, may mga areas pa din na walang branches, na malayo sa mga ATMs. Sa pamamagitan ng paglapit namin, nailalapit din namin sila sa basic banking needs, no? Kasi yung mga tao sa remote areas, marami rin silang pangangailangan eh. Kailangan lang talaga ng bangko na tutugon sa mga pangangailangan nila. So yun naman yung mission ng BDO. We find ways, no, para sa kanila.
Samantala, gaganapin din ang BDO Fiesta sa Milaor, Baao, Camalig at Irosin. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Susunod, 450-meter Boodle Fight tampok sa Tahong Festival sa Sorsogon. At bigating beauty queen sa bansa tampok sa Grand Santacruzan sa Bulan, Sorsogon. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Ako Bicol Online TV.
Marahay na aldaw saindo gabos. Ang aldaw na ini ay para saindo, para satuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlaen-laen na medikal na serbisyo. Ini po an satuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo, maski gurano ini karayo o karani ang saindong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niyato na dai gabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika.
Kaya't kami na po ang nagrarani saindo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wara po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para saindong kalusugan. Kaiba ta man po an satuyang programa, an libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap ki trabaho. Sana po ay makatabang ini saindo, tangani makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, muya ko pong ipaabot saindo na an Ako Bicol Party List pirmi yaon para saindo, sadto, ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niyato dadarahon ang mga programa na direktang nakakaapektar asin nakakatabang sa saindo gabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po saindong pagtangkilik asin pagtitiwala. Naway padagos niyatong ipangadyi ang mga kalusugan asin kaligtasan kan bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin marahay na aldaw saindo gabos.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Maraming, maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig, 24/7.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo. Dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tawo digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya nang propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. National Heritage Month ipinagdiriwang ngayong Mayo sa Legazpi City. Obra ng 70 Bicolano artists tampok ngayon sa lungsod. May report si Danica Garcia.
Nakadisplay simula kahapon sa Museo de Legazpi sa lungsod ng Legazpi ang iba't ibang obra ng 70 Bicolanong artist. Karamihan sa mga tampok na obra sa art gallery ay naglalarawan sa kasaysayan ng Bicol Region. Para sa 24 anyos na si Ron, ang mga obrang ito ay sumasalamin sa pagkamalikhain ng mga Bicolano at pagmamahal sa sariling kultura.
So, nag-propose ako sa city, sa LGU, ng magkaroon ng art exhibit ang local artist dito sa Museo de Legazpi. So, nag-grant naman kami ni Mayor and Ma'am Nasrin. So, eto nga, naging successful yung opening namin kahapon. Ang theme namin is heritage, focusing on the rich culture of Bicol region, hindi lang po sa Albay. So, I invited yung mga lahat ng local artists from different parts of the Bicol region. Nag-invite ako ng art group from Masbate, from Libmanan, from Naga City, and Iriga, Camalig, Tabaco, <laughs> Santo Domingo, Legazpi.
Yun ang invited ko. So ito yung mga ano nila, artworks.
Ayon kay Vicky Balonzo, presidente ng Sining Bicol Albay Artist, bahagi ang kanilang art exhibit sa selebrasyon ng National Heritage Month ngayong Mayo.
Napag-isipan po namin na dumaan dito because we came across this po na museum sa Google Map and we wanted to check it out po together. Ano po, para po sa mga artists natin, local and sa iba pa pong artists. Ano po, pagbutihin po nila yung pagpipaint and they are doing a great job po sa pag-represent po ng ating culture and for the all Philippines po, especially sa Bicol.
Heredasyon ang naging tema naman ng aktibidad. Bukas ito hanggang sa August 15, 2025. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Masayang ipinagdiwang ng mga taga-barangay Pamurayan, Sorsogon City ang kanilang Tahong Festival. 450-meter boodle fight tampok sa selebrasyon. May report si Rose Belista.
Isang masaganang pagdiriwang ng kultura at pagkaing Bicolano ang ipinagdiwang sa Barangay Pamurayan, Sorsogon City kahapon sa ikalawang taon ng kanilang Tahong Festival. Ilan sa highlights ng aktibidad ay ang cooking competition. 13 masasarap na putahe na gawa sa tahong o mussels ang inihanda ng iba't ibang organisasyon sa barangay. Bawat grupo ay nagpakita ng kanilang husay sa pagluluto at paghahanda ng mga putahe. Naging paborito ng karamihan ang tahong sisig na inihanda ng mga kinatawan ng solo parents dahil sa kakaibang lasa nito.
Ito po aming preparation para sa sisig. May lettuce kami, may sili, pangkalahatan po, kumbaga walang masasayang. Lahat pwedeng kainin. Importante, importante para makilala po ang aming barangay, kung gaano po kasipag ang aming kapitan, lahat ng councils, aming mga kalugar dito. Ganun po kaya kami kaganda ang samahan para mabuo namin ang isang tahong festival.
Ayon kay Punong Barangay Arles Hanaban, bukod sa pagpapaunlad ng turismo, layo nilang magbigay ng mas maraming oportunidad sa trabaho para sa mga residente.
So na-challenge kami and then nag-put up din kami na mas maraming plantation, yung mga bamboo. And then yun na. 2018 ko pa siya inumpisahan, pero nagmaterialize po ito 2024 na. Dahil gusto ko po makilala ang barangay namin, makatulong kami sa livelihood, makatulong kami na maiangat ang kahirapan ng barangay.
Dumalo rin si Regional Director Herbie Aguas ng Department of Tourism Bicol upang ipakita ang suporta ng ahensya.
This is a very small barangay pero with a big heart. And alam niyo, Kap, every time I have a speaking engagement, I always mention about this Tahong Festival. Kasi kilala po ang ating mga probinsya sa kanya-kanyang pagkain. Simulan natin po doon sa Cam Norte, yung Dinaylan, yung Cam Sur, yung Kinalas, yung Albay, yung Pinangat, yung Catanduanes, yung Latik. Pag tumawid tayo ng Masbate, yung beef at yung karamelado. Dito po dati kilala tayo sa baloko at mga seafood. Pero po talaga, pinakauna po, wala pa masyado yung baloko, yung tahong po nandyan na.
Bahagi din ng pista ang 450 meters long table na inilatag sa gitna ng kalsada, kung saan inihain ang iba't ibang putahe ng tahong para sa taunang boodle fight. Umabot sa 40 sako ng tahong ang niluto at masayang pinagsaluhan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
Rumampa ang mga bigating beauty queen sa bansa sa ginanap na Grand Santacruzan kagabi sa Bulan, Sorsogon. Ang mga engrandeng eksena sa prosesyon, panoorin sa report ni May Encinares.
Literal na nagningning ang gabi sa bayan ng Bulan, Sorsogon sa ginanap na kauna-unahang Grand Santacruzan kagabi, tampok ang mga kilalang beauty queens sa bansa. 15 kaakit-akit na reyna na tila mga diyosa sa kanilang kagandahan ang dahan-dahang naglakad sa kalye. Ilan sa mga inabangan ng mga manonood sina Rabia Mateo bilang Reyna de las Flores, Mutya Datul bilang Reyna Emperatriz at Bea Rose Santiago bilang Reyna Helena.
Kahit may sakit ako, masakit ang mga paa ko, may ano na ako, pumunta rin ako dito kahit tayo upo ako, ang ginagawa ko, makita ko lang yung mga ano, kandidata.
Ayon kay Bulan Mayor Romeo Gordola, ang Grand Santacruzan ay hindi lamang isang relihiyosong selebrasyon, kundi isang malaking tulong din sa pagpapalago ng turismo sa kanilang bayan.
Kaya tabi, mga taga-Bulan, dili po nato paglimutan ang kultura nato. Sana balik-balikan nato hanggang ang mga kabataan dili po makalimutan ang kultura nato. Kaya po, mga taga-Bulan, mga bisita niya diniyan, gusto ko tabi magpasalamat sa entero. Dahil naimod ni Governor Boboy kung gaano kaugma ang mga taga-Bulan, kung gaano man kaugma ang mga bisita. Pumiro po ini sa istorya na ang mga beauty queens dinara ni Governor Boboy para paugmahon ang mga taga-Bulan.
Taos-puso din siyang nagpasalamat kay Sorsogon Governor Edwin Boboy Hamor sa suporta nito sa matagumpay na pagdiriwang. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Angeline Dagta. Salamat at happy weekend!